Eto na mga kababayan ko. Former senator and running for mayor ng lungsod ng Caloocan. And I'm proudly to present number four sa balota mga kababayan ko, Mayor Sonny Trillanes mga kababayan. Grabe mga kapatid, no? Grabe. Ito lang ang mayor na tumatakbong mayor na naging senador na hindi nagpayaman. Hindi nagbulsa ng pera ng taong bayan. Grabe ang pagiging simple nito. That's why sobra akong bilib dito kay Sonny Trillanes eh. Ito sinasabihan yung sundalo ng kanin, sundalo ng ganito, sundalo ng ganyan, bahaw na ganyan. Yan, sin- kahit sabihan nyo na tririling yun si Trillanes, alam mo, papalakpakan ko to si Sonny Trillanes eh. Kasi for the first time mga kababayan ko, natatakbo tong mayor ng lungsod ng Caloocan. Alam nyo, tuwan-tuwa na ako eh. Alam mo kung bakit? Mababago ang lungsod namin. And makikita namin yung pagbabago and changes dito sa aming lungsod. Kaya mga taga-Caloocan, huwag niyong sayangin tong pagkakataon na to. Kasi gusto na natin lumaya sa kulay ng preso. Hindi po orange ang Caloocan mga kababayan ko. Asul mga kababayan. Kung kayo po ay mananatiling orange, eh makukulong po tayo habang buhay dyan. Kaya isipin niyong mabuti yung tatlong taon mga kababayan ko na tayo po mga kababayan ko ay makukulong na naman. Kaya po sa pagkakataon na to, palayain na natin ang ating lungsod, bigyan natin ng daan at bagong muka ang lungsod ng Caloocan. Para sa aming lungsod na minamahal, lungsod ng Caloocan. I'm very happy and I'm proud to present our form, uh, our former senator and running for mayor ng Caloocan na may husay, dangal, tapang at malasakit para sa ating bayan. Number four sa balota, Mayor Sonny Trillanes mga kababayan ko. Eto, panoorin ninyo.
Sen, ito nga, syempre first na bisita ko sa bahay mo. Akala ko kasi pag senador, sobrang gagara ng mga bahay. Ang simple lang ng bahay mo.
Eto ha, nagulat kayo. Tinanong siya ni Ogie Diaz. First time na mapuntahan ng bahay ni Sonny Trillanes mga kababayan ko. At nagulat si Ogie Diaz na hindi malaki. Napakasimple lang.
Pero twelve years kang senador. So I'm sure tatanong ng mga iba, wala bang uh, naisubi si Sen bilang siya ay naging senador para uh, magkaroon ng magarang bahay?
Panoorin nyo ha.
Wala tayong nasubi na para sa ganon. Pero nag-i-invest din tayo para sa future ng mga bata and in case uh, mawala ako, no, uh, for some reason. So, eh, hinuhulugan din ng iba't ibang mga bagay, investment and property. Pero yung dito, happy na ako dito eh. Para mas komportable ako sa and, and to be honest, uh, bahay ko nung biyanan ko eh, nung nakikita ko.
Ah, biya, bahay ito ng biyenan mo?
Yes. Uh,
Ayan, nakita nyo, napakasimple ng bahay ni Sonny Trillanes oh.
so, yeah.
Talaga?
Grab, tapos ang masaklap pa nito mga kababayan ko, si Sonny Trillanes nakikitira pa pala sa bahay ng biyanan niya.
Walang, uh, ibig sabihin nito mga kababayan ko, hindi nagpayaman o nagpata, nagpayaman sa bulsa si Sonny Trillanes nung senador siya, mga kababayan ko. Hindi magnanakaw si Sonny Trillanes. Yan ang masarap na maging <laughs> mayor ng Caloocan. Kasi mapupunta ang benepisyo para sa lungsod ng Caloocan.
Nasanay na rito yung mga bata, so dito yung mga kaibigan nila. Kaya hindi na rin kami umalis. Eh, yung mga biyanan ko naman nasa General Santos. So, pinayagan nila kami, kami muna tumira dito.
Bakit hindi ka nagpayaman bilang senador? Yung iba kasi, nagpapayaman nung naging senador.
Eto ah, kumpara nyo sa ibang senators mga kababayan ko, yung iba nagpayaman. Tama si Ogie Diaz dito, pero to si Sonny Trillanes, tingnan nyo.
Yan naman, ma masasabi ko, galing yan sa training ko doon sa P M A, no? Naging, naging chairman ako ng honor committee na tinatawag.
Na?
Na yung honor committee, ito yung mga kadeteng nagtuturo sa mga kapwa kadete na huwag mag-lie, cheat, and steal. So, na-embrace ko yun at uh, yun na nga, nung gumraduate ako sa P M A, talagang tinatalikuran namin yung mga ganyang pangungurakot at yun na nga yung naging reason kung bakit kami nagrebelde. Then, nung nakakulong ako,
Ayan mga kababayan ko ah, nakakatuwa to. Handa silang makulong para sa bayan. Handa silang lumaban sa korupsyon.
seven and a half years, doon ma-appreciate mo yung mga maliliit na bagay. Na kahit may magdala lang sa amin ng Jollibee o McDonald's, parang piyesta na sa amin yun.
Talaga.
Oo. Kaya doon mo makikita na yung mga magagarbong mga bagay o pag, uh,
Totoo yan mga kababayan ko. Alam mo sasakyan ni Sonny Trillanes ngayon, isang lumang uh, Fortuner, mga kababayan, pag nakita ninyo, isang lumang Fortuner, mga kababayan ko, na bulletproof naman. Lumang Fortuner. Pero yung mga ibang senador, mga kababayan ko, grabe ang sasakyan. Ang lalaki, mga kababayan. Mga, mga mamahaling sasakyan. Pero ito si Sonny Trillanes, napakasimple.
mga desires, hindi siya necessary eh. Yung pagmamalabis, hindi kailangan yun eh. Kasi kung wala ka naman peace of mind, wala rin yun. So, dito, um, everyday, mahimbing naman tulog ko.
Mahimbing ang tulog mo dahil?
Dahil wala akong uh, inagrabyado, wala akong uh, ninakaw, wala akong pinagsamantalahan. So, you can sleep uh, soundly at night.
So, ano mas importante sa'yo?
Sa ngayon, at this point in time, mas importante sa akin yung gawin ko yung tungkulin ko. No? Kasi pagka natapos itong buhay natin, ang maiiwan yung mga anak natin, yung future generations. Eh, ngayon, kung lumala yung sitwasyon, edi sa atin din babalik yun. Parang yun na yung driving uh, force or motivate uh,
Grabe, no? She, gusto niya mag-iwan ng legacy para sa Pilipino. And yung legacy, mga kababayan ko, talagang gusto niyang ipakita yon.
motivator ko to wake up in the morning. Parang ganun.
So, Sen, nung naging senador ka, meron ka bang naipon?
Ipon in what sense?
Kasi alam mo naman, di ba, ang impression ng mga ano, pag nagiging politiko, lalo na't mataas yung posisyon na nakuha, meron ng Itinatabi yan para sa kanya. Yung ibahan. So si Sen ba, nung umalis ka, nung nag-last year mo na, last day mo na as senador, ano lang ang nag-gain ni Sen?
Palagay ko, ang nag-gain ko ron is yung respeto ng uh, hindi lang ng aking pamilya, but uh, the people who know me, na dumaan ako doon sa twelve years na yun na hindi ako nalulong, ano, o hindi ako kinain ng sistema. And
Correct. Nakakatuwa, no? Palakpakan natin si Mayor. Yan ang, yan ang senador na tumatakbong mayor ng Caloocan na hindi kinain ng sistema ng korupsyon.
And uh, maraming times yan, yung magbibigay sa'yo ng temptation, ano, na aalokan ka, bibigyan ka ng isang bag ng pera dyan para lang kapalit ng kung ano man. So, sa akin, bunga ng aking training tsaka experience, madali sa akin tumalikod sa ganun. Kasi alam kong ang balik nun, iba eh. Parang hindi, hindi ka makatulog o hindi ka makaharap sa sarili mo. Parang ganun. At uh, sa amin, since ganitong pamumuhay lang, edi kayang-kaya naman ang uh, sweldo ng isang senador at yung sinisweldo pa ni, ni Missus So ngayon, ako nagtuturo din ako ngayon sa U P at Ateneo. Parang okay naman kami, di ba?
Ayan, sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan ko, si Mayor Sonny Trillanes ng Caloocan ay nagtuturo rin po bilang teacher sa Ateneo.
Parang komportable naman. At uh, nakita ko rin, ano, lalo na nung senador ako, maraming inimbestigahan ako dyan, billion-billion yung pera. Pero nakita mo, hindi naman sila masaya eh, di ba? Hindi sila naging masaya dun sa mga ninakaw nila. Hinahabol sila nun, nagiging problema kayo. Yun. At uh, come to think of it, na-imagine mo kung mangungurakot ka tapos ipapakain mo yung bunga ng pangungurakot na yun sa pamilya mo. In the end, sila rin yung gagabaan nun. Besides, sanay din naman yung pamilya ko sa simpleng pamumuhay.
Grabe oh.
So kaya hindi ko na kailangan baguhin yan.
Grabe. Kung ito ang mayor ng Caloocan, hindi na tayo mananakawan ng bilyong-bilyong pisong pondo sa bayan natin. Diyos ko po, sayang. Huwag niyo sayangin si Sonny Trillanes, please mga taga-Caloocan.
Anyway, hindi naman ako naghahangad ng iba pa kasi masaya naman ako kung anong meron ko ngayon.
Mm-hmm. How do you handle bashing?
Hindi ko binabasa.
Hindi mo binabasa?
Hindi ko binabasa. Meron akong social media team na sila yung nagbibigay sa akin ng uh, summary ng
Yes, present. Ako yon. Social media team, present. Hey!
mga totoong
<laughs> Sino ba yung nag-feedback, nagpi-feedback? Siyempre ako! <laughs>
feedback, ano yung mga totoong tao, legit na netizen, pero yung troll, tinatanggal na yun.
Legit. Hindi troll.
So yung mga
Oo, kasi si Sonny Trillanes, mga kababayan ko, tinatadtad po ngayon ng mga troll farming ng mga kalaban niya sa, sa pagka-mayor ng Caloocan. So binabash siya ng binabash, sobrang dami ng troll at nag-hire pa ng mga vlogger itong uh, kalaban niya sa pagka-mayor ng Caloocan. Totoo yan at papakilala ko sa inyo soon.
constructive criticism, pag may mga pinupuna, tinatanggap ko naman yun. Pero yung mumurahin naman ako, hindi, hindi ko na kailangan mabasa yun. So meron akong uh, layer.
Mm. Merong naka- nagka-filter.
Oo.
So, was there a time na napikon ka, sinagot mo yung troll or yung basher?
Actually, nung twenty twelve, no, ako mismo yung nag-handle no account. Ako mismo yung sumasagot. Noon, hindi pa gaanong marami yung troll, no, yung professional troll, pero maraming yung gusto ko lang bisitin, parang gano'n. Naging stressful na sa akin, parang ang bigat na nung pakiramdam. Kaya I decided to step back at maglagay ng layer, parang gano'n.
Mm-hmm. Ah, okay. So, katulad ngayon, ginagamit mo na rin ng mga salitang wag ako. <laughs> Ano ka na, parang medyo Jumijensi ka na.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Oh, bakit Jumijensi si Senator Trillanes?
Actually, yan, uh, papanood ko naman yan sa mga ano ninyo, mga YouTube episodes nyo, ganyan.
Vlog.
So, uh, ano rin naman, nakakakuha tayo here and there ng mga bago-bagong ano, terms.
Mm-hmm.
Ayan, sa totoo lang talaga, hindi talaga mahilig si Mayor sa mga Gen Z, pero napilitan siya at nakita niya talaga na kailangan, mga kababayan ko, na sumabay siya sa loob ng social media. Talagang kinulit ko siya dyan, mga kababayan. <laughs>
Mm-hmm. Tatanong nila, may TikTok account ba si Sen?
Meron, actually.
Oh.
Meron akong TikTok. Pero, ano siya, hindi naman ako napapasayaw pa so far doon. <laughs> Hindi
Ano, legit yan ha, hindi talaga sumasayaw si Mayor, pero bibihira ang ngumiti yan si Mayor Sonny.
Oh, oo.
pa. Uh, kaya medyo, siguro, yung kabataan, medyo mabobore sila dun sa TikTok. Ano. <laughs>
Pero darating ang time, during campaign, kailangan mo sumayaw.
Pwede yun. Siguro kanta pwede pa, kaya ko pa. <laughs>
<laughs>
Pero in fairness ha, magaling mag-basketball si Mayor Sonny Trillanes. Oo, oh, magaling mag-basketball.
Ano yung natutunan mo mula nung pumasok ka sa politika? Ano yung katotohanan sa politika?
Na maraming hindi totoong tao na uh, yung nakikita nila sa publiko, iba yan sa katotohanan.
Correct.
Maraming ganon. At uh, since hindi ito yung kinalakihan ko, kaya madalas naiisahan ako o nasasaksak sa likod kasi hindi kami sanay ng ganon. Uh, sanay kami, no? Uh, bilang sundalo ko, ano yung kaharap ko, yaan yun. Uh, hindi ganyan sa politika.
Alam mo, totoo yung sinasabi ni Mayor Sonny Trillanes ha. Sa totoo lang ha. Pagkaharap ko siya, mga kababayan ko, kwentuhan ko lang kayo ha. Kwentuhan ko lang kayo, mga kapatid. Alam mo, pagkaharap ko si Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko, grabe to. Sobrang bow down ako sa tao na to. He's very humble. And the way nakausapin ka niya, mga kababayan ko, alam mo may sincerity sa kanya. Nakita niyo kung paano ko kausapin si Mayor Sonny Trillanes. Medyo uh, Gen Z kasi ako, mga kababayan ko. Gen Z talaga ako. Pag kinausap ko siya, bata ako. Matanda siya. Pero mga kababayan, ini, tiniti, ginag, pina, eh, kumbaga, inihahalo ko sa kanya, Mayor, ito yung gagawin natin. Mayor, ito po yung mga gagawin nyo. At Mayor, ito po yung mga ginagawa <laughs> natin. Mayor, marami tayong ganito. Mga ganyan. Mayor, may tao po, inaantay na kayo. Lagi ko sinasabi sa kanya, Mayor, mag-iingat ka, may hahalik sa'yo dyan.
Alam mo, minsan, tawa siya ng tawa, mga kababayan ko.
Maraming
And sa pangangampanya sa lungsod ng Caloocan, although kahit na maraming basher, nagigigil yung kalaban niya sa kanya, tinatawanan niya ng tinatawanan, mga kababayan ko. Kasi ayaw niya ng ano eh, ayaw niya ng uh, negative, mga kababayan ko, na, na negative campaigning. Gusto niya positive campaign. Yan ang gustong-gustong gawin ni Mayor Sonny Trillanes. And the feedback of the of the Batang Caloocan, mga kababayan ko, ay mainit ang pagtanggap sa kanya. Kita nyo naman, kahit na marami na nilalabas sa picture yung mga kalaban, na paulit-ulit na mga tao lamang ang pinilalabas nila, mga kapatid. Itong si Mayor Sonny Trillanes, kinukuha niya yung silent majority ng Caloocan, mga kababayan.
laro.
Paano mo maipaiintindi sa publiko ang karakter ng isang Senador Trillanes na yung iba hindi ka nila magets, yung iba gets ka? Paano mo maipaiintindi?
Siguro sa ganitong mga pag-uusap, ganitong mga palabas, mas nakikita nila yung paano ko mag-isip, kung ano yung mga emosyon na tumatakbo sa akin. Pero otherwise, they will have to talk to me and uh, be with me, spend time with me para makilala nila ako. Kasi iba yung nai-project sa akin eh, sa labas. Kasi gano'n niya, no? Uh, pagka sinisiraan ka, iba yung gusto nila ipakita sa'yo, pero iba yung in person. Alam niyo, tama yung, yung kasabihan, no? We cannot please everybody. Ano? Kaya nga, I'm very grateful and appreciative dun sa mga nakakaintindi, dun sa mga
Correct. Ay, mga kapatid, ah, please don't forget to follow, like, and subscribe. Mama Ogie Diaz, ah. Ogie Diaz, mga kapatid.
ginagawa ko, dun sa mga pinaninindigan ko. Doon naman sa hindi, naintindihan ko rin sila na hindi nila ako nakilalang lubusan. At uh, sana lang din maisip nila na ginagawa ko itong mga ito para din sa kanila at sa kapakanan ng ating bayan.
Grabe, no? Ay, Diyos ko, Caloocan. Huwag niyo sayangin. Ang hirap ng ganito, mga kababayan ko, na makakita ng ganito. Sobra. He, his, uh, his life is devoted for the Filipino people. Even when uh, he is in the Senate, kahit na tinitibag siya, nakita ninyo yung, nakita niyo yung difference. Prinsipyo, dangal, ang kanyang pinaglalaban. If we have this person sa ating lungsod, panalo tayo. Huwag niyo nang sayangin, mga kababayan ko. Ito yung tamang panahon, ito yung tamang pagkakataon na baguhin ng Caloocan, mga kababayan ko. Tumatakbong mayor ng Caloocan si Mayor Sonny Trillanes. Nakita nyo naman, Kahit sabihan siya ng trililing, sundalo ng kanin, sinungaling, marites, mga kababayan ko. Napakulong niya si Duterte. <laughs> And that's true, mga kababayan ko. Lahat ng sinabi niya, totoo, mga kababayan. At ang pinakamasarap dito, mga kababayan ko, ang inaasahan ko, yung magbebenepisyo naman ng aming lungsod para sa lahat ng mga senior citizens, sa lahat ng mga nangangailangan ng medication. Grabe. Yung vision niya for the, for, for the Caloocan is grabe. Gusto niya na may yung ospital libre, may doktor, may nurse, kompleto. Hindi na katulad ngayon sa Caloocan. Tandaan niyo, ito, totoo to. Pumunta ka dyan sa Caloocan, mga kababayan ko. Kung uh, entertaining ka na maayos. Kung di ka pa isamahan ng mga doktor na nakasimangot, mga kababayan, ewan ko na lang, baka mamaya lumipat ka pa ng ibang lungsod. 'Di ba? Dialysis center, pahirapan. Kailangan yung ganito, ganyan, privatize, pa semi-private daw ang ating public hospital. Diyos ko po, mga kababayan ko, sakit sa puso. Bakit masakit sa puso, mga kababayan? Kasi yun ang nakikita namin eh. Manganak ka dyan sa pampublikong hospital, wala ka nang pera. Mga kababayan ko, pagbabayarin ka pa. Diba? May bill ka pa, mga kababayan ko. Bakit hindi natin ilibre para sa taong bayan? Yan ang pinakamasakit dito, na wala tayong nagiging benepisyo. At lahat, mga kababayan ko, ng mga taga-Caloocan, alam na alam ito. Kailangan ng pagbabago ng ating lungsod. Kailangan ng pagbabago ng ating bayan. Hindi ito panahon upang tayo ay magwatak-watak. Ang kailangan natin dito, may husay, may tapang, may talino at may galing, mga kababayan. Hinding-hindi natin pwedeng sayangin yung pagkakataon na to. Kaya mga kababayan ko, ang ganda ng gagawin ng mayor na to, mga kababayan ko, kapag nanalo, mga kababayan ko. Eto, panoorin nyo to, mga kababayan.
Ang bahagi ng,
Isa, isa po sa mga kanyang mga plano, proyekto para sa ating lungsod, mga kababayan, ay para sa lungsod ng Caloocan at hinding-hindi magbabago. Ito po, mga kapatid, panoorin ninyo.
ng pondo matitipid mula sa paglaban sa korupsyon ay ilalaan para sa mga senior citizens gaya ng pagbibigay ng buwanang cash allowance na five hundred pesos sa lahat ng senior citizens para madagdagan ang pambili ng kanilang pangangailangan. Gagawin din nating one thousand pesos na ang birthday gift ng mga seniors at ipapadala sa buwan ng kanilang kaarawan para agad mapakinabangan. Ang buwanang cash allowance at birthday gift nila ay maaari nating ipadala through GCash para mas mabilis matanggap na hindi na kailangan pumila at mahirapan ang ating mga senior citizens.
At tanggalin ang korupsyon sa City Hall para hindi makurakot ang humigit kumulang sa dalawang bilyong pisong pondo ng lungsod. Ang pondong ito ay kasalukuyang nananakaw sa pamamagitan ng mga overpriced procurement, ghost employees at job orders, at pangingikil mula sa mga negosyante, vendors at P U V drivers. Sa pagpuksa ng iligal na droga, magtatatag tayo ng rehabilitation center para bigyan ng pagkakataon ang ating mga kalunsod na nalulong sa iligal na droga. Ang kaakibat nito ay pagbibigay ng trabaho sa mga makakatapos ng rehabilitation program.
Grabe oh.
Magtatatag din tayo ng Barangay Intelligence Network laban sa mga nagtutulak ng iligal na droga kaakibat ng mga operations ng P D E A at P N P. Sisiguraduhin nating zero tolerance pagdating sa mga drug pushers sa Caloocan. Pagdating sa programa para sa kalusugan, aayusin at itataas natin ang kalidad ng mga ospital sa Caloocan para mas maraming makinabang. Dadagdagan natin ang mga gamot, doktor at nurse at maglalagay ng mga modernong equipment para mas maalagaan ang ating mga kababayan. Bibigyan din natin ng prioridad ang pag-aayos ng mga health centers sa iba't ibang barangay at magbibigay tayo ng one thousand pesos na cash allowance kada buwan bilang rice sub. Sa peace and order naman, magtatatag tayo ng Emergency Management Command Center para mas mabilis at mas epektibong pagresponde sa mga kalamidad, krisis at krimen. Pagdating sa crime-prone areas sa Caloocan, bubuo tayo ng mga twenty-four seven quick response teams at magkakaroon ng sistema para sa epektibong citizen patrol. Mag-install din tayo ng maraming high-resolution C C T V cameras na may facial recognition software, paiilawan ang mga madidilim na lugar sa lungsod at magdadagdag tayo ng police visibility para masiguro ang kaligtasan ng lahat. Makikipag-ugnayan tayo sa N H A para sa pagpatayo ng mga pabahay. Babawasan natin ang franchise fee ng mga tricycle at gagawing three years na ang validity ng mga ito. Bukod dito, bibigyan naman natin ng franchise to operate ang mga e-trikes para hindi na sila makotongan. Aayusin natin ang mga lubak-lubak na kalye at lugar na madalas binabaha. Aayusin natin ang pagkolekta ng mga basura at araw-araw gagawing malinis ang buong Caloocan. Aayusin din natin ang malubhang traffic na talagang malaking perwisyo sa lahat. Sa usaping reforma sa gobyerno, iko-computerize natin ang mga business processes sa City Hall para mapabilis ang pagbibigay ng social services at hindi maantala at makikilan ang mga negosyanteng nag-a-apply o nagre-renew ng kanilang mga business permits. I-regularize natin ang mga qualified na casual employees ng City Hall at i-renew ang mga job orders na maayos ang serbisyo.
Bukod sa pagtanggal ng korupsyon at pag-computerize ng business processes sa City Hall, hihikayatin natin ang mga negosyante na mag-invest sa Caloocan sa pamamagitan ng three-year tax holiday para sa mga bagong negosyo upang makalikha ng libo-libong trabaho para sa mga taga-Caloocan. Pagdating naman sa existing businesses sa Caloocan, magkakaroon tayo ng decrease sa business permit renewal fees na hanggang fifty percent sa susunod na tatlong taon. Magbibigay din tayo ng presumptive approval sa mga simpleng business transactions pagkalipas ng seventy-two hours mula sa kanilang pag-apply para hindi maantala ang mga negosyo at para mawala rin ang pagkakataon na makapag-under the table ang sinuman. Ibababa rin natin ang real property tax o amilyar na aabot sa forty percent ang kabawasan. Magtatayo tayo ng isang modernong business district na tunay na mapapakinabangan at maipagmamalaki ng Caloocan. Magbibigay tayo ng cash allowance na aabot sa two thousand pesos kada buwan para sa mga estudyante ng University of Caloocan City. Magbibigay din tayo ng one thousand pesos cash allowance kada buwan bilang rice subsidy para sa lahat ng public school teachers sa Caloocan. Bukod pa ito sa ibibigay natin na two thousand pesos augmentation allowance kada buwan. Magpapamahagi din tayo ng scholarships with allowance para sa mga technical vocational courses. Dito sa Caloocan, itataas natin ang bilang ng pamilyang makakatanggap ng four Ps. Magpapatayo tayo ng mga karagdagang school buildings, classrooms, at maglalagay ng mga computer laboratory at iba pang mga gamit. Magbibigay din tayo ng alternative learning system courses para sa mga out-of-school youth at magkakaroon ng regular na leadership at sports programs para sa mga kabataan. Ilan lamang ito sa ating planong mag-invest sa kabataan ng Caloocan.
Kaya sa lahat ng mga kababayan natin, mga kapatid, mga kabarangay, mga tito, ate, kuya, tandaan po ninyo. Okay.
Magbibigay tayo ng cash allowance na aabot sa two thousand pesos kada buwan para sa mga estudyante ng University of Caloocan City.
Si Mayor, ayaw pang ano.
Magbibigay
Ayan. Sa lahat po ng mga kabarangay natin, mga kababayan, huwag natin sayangin. Number four sa balota, Mayor Sonny Trillanes, ang ating susunod na mayor sa lungsod ng Caloocan. At number forty-two sa balota, Magdalo Party List, ang party list ng ating mga sundalo.